Alam nyo guys, uh, ang dami na nangyayari sa buong mundo kahit dito sa Spain. Binaha din ng todo ang Valencia until now ha. twenty-nine pa nag-umpisa hanggang ngayon, tingnan nyo. Ayan o, yun yung mga sasakyan dito sa Spain. Ito ay malayo-layo sa akin, mga about nine hours away from me. Uh, dito pinanganak yung aking amo at meron siya dyan bahay na bakasyon na nila every August dyan sila napunta. So hanggang ngayon, uh, ang tubig sa Valencia, Spain ay patuloy na tumataas sa kalsada mismo ha. Kaya sa nakita nyo, nagkarambola yung mga sasakyan, di ba? Parang mga toy car. Magbalik loob tayo sa Diyos kasi ang dami nang nangyayari ngayon. Ang dami ng mga pagsubok natin sa buhay na ito man ay kalamidad o man-made na mga uh, pagsubok. Kasi may mga man-made na pagsubok. Ito yung mga sinadya natin, katulad ng pagkawatak-watak ng pamilya. Uh, bago ako magtuloy-tuloy sa maiksing vlog ko ngayon kasi may twenty minutes na lang ako dahil may trabaho ako. Gusto ko muna mag-shoutout kay Miss Perla from Pampanga, nanonood siya. Si Miss Boris from Qatar. Sa mga regular viewers dito, ay hindi ko na iisa-isahin. Sa susunod na araw, mag-shoutout po tayo. Sa uh, Team O F W Talk Show Family, maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, gusto ko rin magbigay muna ng konti lang kasi sa susunod na vlog itong pag-uusapan natin. Itong pag-collect ng mga labubu. Hindi ito, hindi tayo dapat dito nahuhook. Kasi kung aaralin lang natin yung mga nangyayari ngayon o iisipin natin, parang nag-a-admire tayo sa isang, uh, sabi ng mga expert, evil pet, no? Yung mga hindi naman kaaya-aya yung mukha nila. Sa susunod na mga vlog natin, pag-uusapan natin, pero pinaano ko na sa inyo ngayon, uh, pinahapyaw na ito, ang pagko-collect ng labubu ay pag-admire sa mga evil pet. So, this is according to expert. Kaya pag nag-present ako nito, uh, I will assure you a slide kung saan ito nanggaling ng mga labubu pet at kung bakit kinahuhumalingan ito ng mga sikat.
Okay? So, uh, uh, alam nyo guys, kung magmumuni-muni lang tayo sa ating mga buhay araw-araw, nakikita na natin yung alok ng kadiliman, no? Yung alok ng makamundong panahon, yung parang lahat ng mga nangyayari ngayon sa atin, maniwala kayo sa hindi, lahat nangyayari sa atin ngayon, yung itong mga kalamidad, itong pag-aaway-away ng bansa sa bansa, pag-aaway-away ng uh, mga leader natin sa Pilipinas, not only dyan sa Pilipinas, dito sa ibang bansa, nag-aaway-away yung mga leader, yung mga pag, uh, kaguluhan dyan sa Senado, sa Congress, you know, down to the municipality, down to the barangay, to the family, di ba? Ang daming patayan, mga magkakapatid nag uh, babarilan because of yung mga pagitan sa lupa. No, yung greediness ng tao ay, uh, you know, mas nagiging rampant kaysa sa kabutihan. Anong update? Ito po, ang ating couple ay uh, ito. Ayan o, sila. So, uh, alam nyo guys, dati, nag-ano ako, nag, nakikipag-participate ako dito sa Spain ng mga trick or treat. Na minsan, pag may mga competition dito ng mga Halloween costume, nagja-judge pa ako niyan sa, you know, sa mga sumali sa costume competition. Pero iniwan ko yon kasi feeling ko, bakit ako, hindi ko ginajudge yung aking mga kababayan na nandito na nag, uh, pa-participate pa rin sa ganitong klaseng mga activities. At sa mga nanonood, disclaimer, hindi po ako nagsasabi na huwag kayong manood kasi o huwag kayong, huwag kayong magsuot ng mga Halloween costume. Kasi karapatan nyo yan. Pero ito lang ay paalala. I mean, gusto, ginusto nyo yan. Pero ako lang po ay nagpapaalala na ang pagkahumaling sa mga ganitong klaseng bagay na nag-admire tayo sa faces na hindi naman kaaya-aya. Alam nyo, if you just dig deeper sa iyong mga pananampalataya, hindi, hindi siya dapat natin sinasamba o ina-admire itong mga evil images. Kasi hindi siya, you know, hindi siya para sa kabutihan, kundi nag-a-admire tayo o nag-i-spend tayo ng mga mahal na mga costume, pero hindi naman mabuti yung Hindi kaaya-aya yung iyong nire-represent. You know what I mean? I hope hindi, hindi kayo mapikon o magalit. Ito ay opinion ko lang. Kung susundin nyo, okay. Kung hindi, nasa sa inyo din. At uh, yun, itinigil ko na, hindi na ako nakikipag-participate sa mga ganon kasi uh, hindi ko ini hindi ko sinasabing perfect ako, hindi ako makasalanan, pero kahit pero kung alam natin na hindi yan makakabuti para sa ating kaligtasan, bakit ko gagawin? Bakit natin gagawin, di ba? Hindi lang to para kay Carlos at Chloe, pangkalahatan kung sinasabi na uh, umpisa ngayon, iwasan na natin ma-hook sa mga evil images. Um, kasi hindi naman talaga siya mabuti. Aside sa gumagastos tayo ng malimpak-limpak na salapi dyan sa mga costume o itong collection ngayon na Labubu. Kung i-imagine ninyo, marami pang mas dapat pagtuunan, lalo na yung pagtulong, di ba? Ang mahal-mahal. Itong mga celebrity, sila nagpauso eh. Kung tayo lang ang masusunod, bakit di na lang nila itulong sa mga mahihirap, sa mga kalamidad victim, yung mga nabaha, instead of uh, buying this nonsense evil pet, sabi ng expert, bakit di nila na lang ipamili ng mga goods para maitulong sa mga nabahaan? You know, how I wish na mayaman tayo para makatulong tayo sa mga affected ng Typhoon Kristine at uh, Leon. Okay? So, gawin na natin mabuti ang mga natitirang araw sa ating buhay bago pa pagsisihan o bago mahuli ang lahat. Okay? So, balikan ko lang ito guys, itong statement ni Carlos kasi related pa rin ito sa ating pinag-uusapan. Sabi niya, kahit paano po ako, kahit gaano po ako kagaling sa na tao sa gymnastic, kung hindi ako mabuting tao, hindi ako i-bless ni Lord ng ganon. So, ang, tinat- ang sinasabi niya ditong blessing ay yung limpak-limpak na mga uh, natanggap niyang pera at yung uh, galing niya sa gymnast itself. Yun yung isa sa blessing na sinasabi niya dito, na kung hindi daw siya mabuti, hindi siya i-bless ng Panginoon. Alam niyo, mabuti man tayo o masama, God is good. Lagi tayong binibless. Kaya nga, God is good all the time, all the time, God is good. Kaya, anino man, hindi lang si Carlos, hindi lang itong statement niya. Tayong lahat, dapat natin alalahanin na mabuti man tayo o masama, Walang pinipili ang Panginoon sa kanyang pagbibigay blessing. Kaya isipin natin o tandaan natin na God is good all the time. All the time. God is good. Yung statement niya dyan, I hope, hindi lang hanggang statement, hindi lang hanggang ganito, salita, na ang pagiging mabuti mo ay samahan mo din ng aksyon. At ito yung pagpapakumbaba. Magpatawad na may kasamang uh, aksyon. Ito yung pag-uwi mo sa mga magulang mo. Alam ko marami itong mga, maraming mga pamilya ang nagwawatak-watak. Hindi lang to, for sure. Hindi lang si Carlos ang merong ganitong klaseng sitwasyon. Uh, sinubok man sila ng, ng pagkakawatak-watak o sinubok man sila ng hindi pagkakaunawaan, hindi ibig sabihin na hayaan mo na lang na mangyari na maghilom ang panahon. Parang ganun ang iba eh. Let the time heals. Parang ganon. Again, hindi lang para kay Carlos, para po to sa ating lahat. Magdasal po tayo araw-araw. Hindi, hindi pwedeng magdasal lang tayo dahil, dahil mayroong mga bagyo o mayroong mga problema. Every day, we have to live in prayer. Okay? So thank you very much, and I'll see you again in our next video. Bye-bye now.